Hoy, gumaganti ka. Dinala kita sa bahay. Hmm. Namiss mo ako. Sa tagal kong, sa tagal natin din nagkita, namiss mo naman ako. Hmm?
Miss ko po kayong lahat. <chuckles>
Ako lang tinatanong ko. <laughs> Miss, oh, miss na miss na miss. <laughs> Hindi.
<chuckles>
Upo ka.
<chuckles> Diyan na po kayo.
Hmm? O sige. <clears throat>
Pawis na pawis po kayo.
Parang lalo kang gumaganda talaga. Ewan, ewan. Ewan ko ba? An
Grabe po kayo mambola.
hindi
<chuckles>
bakit? Sabi lang ako ng totoo, no?
Dati pa lang din naman po. <chuckles> Wala naman pong pinagbago yung mukha ko.
Hmm? Walang binagbago. Meron. May nagbago.
Meron po, nagkaroon lang po ng bakal <laughs> yung ipin ko.
May nagbago.
Ko pa rin kaya ang iibigin mo?
Yung brace.
Ngiti nga.
<chuckles> Aray ko.
Ngiti ka.
<chuckles>
<laughs>
Kung makakita ka ng higit sa isang
Yan. Bagay. Bagay sa'yo pag mas madalas nakangiti. Mas maganda ka.
Di ako magbabago
Hmm.
Bihira po. <chuckles>
<laughs>
sinabi ko.
Seryoso nga.
Ang pag-ibig ko'y para lamang sa iisang puso.
Susunod, marami na sa'yo magkakagusto niyan. Maganda.
Mm.
Lalo ka nang magiging maganda.
Hindi po.
Sana ay hindi lamang sa labi mo ma
Baka makalimutan mo na ako niyan, ha?
Hindi po.
Ako ang nauna.
<laughs> Kamusta po pala kayo?
Ha?
<chuckles> Ayun po.
Kamusta? Eto, namiss ka.
Sabihin mo lagi ako.
Di ako makapunta dito eh. Kasi palagi ka nasa school baga.
Nga po.
Tsaka, ano din, bihira din kasi yung ano, dito ang ano ko.
May pasok po.
Bihira ang ruta ko dito. Halos wala ako ditong tinutulungan. Ikaw man, di ka naman napunta dun sa ano eh, sa labas.
<chuckles> May ano pa po.
Di ba, ang tagal na ng huli mong pagbisita dun.
Opo, may pasok pa po ay.
Anda, init. Di ka nag-swimming? Napakainit.
Dito lang po sa bahay.
Hindi kayo na ganung mahal na araw? Ay, sayang.
Sila mama po naligo po sa ano, dagat lang.
Libre pa naman ako noon, di mo ako in-invite. Di mo.
Iyong mahal at hindi panandalian.
Kailan ang bakasyon nyo? Para kung sakali, uh, makalabas tayo.
Ano po, eight nine po, wala po kaming pasok.
eight nine.
Eclipse.
eight. Ngayong April.
Eclipse po baga.
Ha?
Eclipse holiday po.
Anong holiday yun? Ano, bakit eclipse pa, ano?
Madilim daw po.
<laughs> Madilim?
<laughs> Sabi po nila.
Ah, paano tayo makakalabas kung madilim?
<chuckles> Wag na pong lumabas.
<laughs> Ah.
<laughs>
<laughs> Ba't ka gumaganda?
Hmm, hindi naman po.
May pinagpapagandahan ka na yata eh.
<chuckles>
Paalam mo sa akin para di na ako masaktan.
<laughs> Wala po.
Ha? Wala.
Kayo nga rin po. Gloomy. Bumabata po kayo. <chuckles> Siguro kayo man po yung ano, may pinapaano na.
May pinapagandahan?
<laughs> Pinapapogian po.
Sino? Ikaw?
Malay ko po.
Ikaw?
<chuckles> Hmm.
Nandito man lang yun eh. Nandito lang sa tabi-tabi yun.